Yo, ayan, no. December 16, no, update po tayo ngayon sa plaza. Ano, didiretso tayo sa palengke, bibili ng gata. <laughs> Ito. O, di ba? Igataan ko ito. <laughs> Yo, good morning sa inyong lahat, mga bossing. Let's go na. Dito tayo sa highway dadaan, tapos papasok sa plaza. Okay? <laughs> Update, update. Tapos mamayang gabi. I-upload ko to ngayon. Dito tayo dadaan, ah. Oops. Let's go. Para dyan tayo dadaan sa kwan. Pero mamayang gabi sa plaza lang muna ako, ah. Sa kwan tayo mag-ikot. Sa 17. Yun, oh. Naghanda na yung mga tao, eh. <laughs> Naghanda na sila ng mga pangnegosyo nila dito mamayang gabi. Kasi kahit dito sa highway yan, mamayang gabi may mga kwan po yan, may mga inuman yan dito at saka makakainan. Uy, ay no, big trucks lang. Yun, oh. Di ba? Western Visayas. Iwag. Ganda, no? Yan. Dito, yung kinakuan. Saan na ba yun? Dito pala yun, oh. Yan. Dangkor. Ikot tayo dito, tapos didiretso sa palengke. <laughs> Ayan, may mga maaga pa, nagsihandaan na yung mga, paano, mga bata. Dahil mamayang gabi. Yan. Napatay na naman. Mamatay-matay. Mamayang gabi, cellphone gagamitin ko. Ang maganda sana GoPro kasi makuha buo, no? Makuha yung buong pagpapaputok sa cellphone. Otet gamay! Otet gamay! Dali! <laughs> Mapatinda. May baklon.
Di ba? Ay, nako. Paloko-loko talaga tong sa GoPro na to eh. May best na maganda yung function, no? Maganda dito pero mas maganda doon sa gitna yung ilaw nila paggabi. Yan oh, yung mga sound system, no. Oh. Ay nako ah. <laughs> Yan, sunod-sunod na po yung mga sound system. <clears throat> Hanggang doon po yan, paikot po yan sa bayan. Yan ang mga sound system. Yan. Hanggang doon po yan, paikot na paikot po yan. Kaya't maingay na po yan mamayang gabi. Pero kanin lang natin, no, sa editing. Kaya, kasi kagabi yung kuan ko eh, <laughs> yung update ko na si PR eh. <laughs> Kaya tinanggal ko yung sound niya sa uli. <laughs> Kaya pa na lang po yun, walang sound, no. Kuan na lang yung mga sasakyan na lang. <laughs> Yan mo na yun. Update lang naman, kaya nito update lang din. Pero walang sound pa. Mamaya kunti, maingay na yan dyan. May parade pa mamayang hapon. Subukan natin na makunan. Pero kukunan ko talaga. Babalik ako dyan mamayang hapon, no. Kaya magluluto ako ng maaga <laughs> para sa hapunan sa bahay, para makakuan ako, makacover ako ng kwan, ng parade at saka opening salvo kaagad, no. Yung parade siguro dyan sa mga bandang alas 4 or alas 3. Yan, dito na tayo sa palengke. Bibili ng gata, udag, at saka sili. Ayun, nakapasok. <laughs> Doon tayo sa suki natin, di ba? Dito tayo mag-park.
Kuan lang, ah. <laughs> Oo.
Gata?
30 lang guro, ah. Gamay man lang tong garataan ko. Sabi na, Inday.
Ay pa. Ay pa.
Yan. Sanda, balik lang ko, ah. Bili muna tayo ng udag. Yung dahon ng kan. May udag. May udag kamo, may udag?
Ari, sir, ah.
Then, dya gali, ah. Pira ran?
Tag-10 ang isa.
Sige, duwa. Tapos, kay katumbal mo makahang, ah. Kag street. May katumbal kang makahang?
10.
Oh, po, tagpira?
Tag-10.
Oh, sige. Oh, di ba?
40.
Pira tanan?
40 tanan.
Aw, may sound. Ayan, tara na po, may sound doon eh. Kaya <laughs> pinatay ko. Ay, sayang ah. Kay yung tinao naman nilang kuan na video at saka mag-play sila ng music nila. <laughs> Or baka hindi lang natin napansin. Hindi naman tayo makakaikot sa plaza, sarado na doon sa harap ng munisipyo. Kaya dito na lang tayo, no? Yan, dito tayo mag-continue, mga bossing, ah. <laughs> Sa palengke na. Yan na, may sound na. Right. Hanggang doon na yan sa harapan. Yun, no, may mga sound pa doon, no. Paikot na po yan sa bayan. Yun, no, sound system, oh. Oh, di ba? Hanggang doon yan. Kaya tingin muna tayo. Ikutin natin. Yun. Di ba? Ika-cut-cut ko lang, ah. Yun, oh. Dalawa, oh. Tapos prutas.
Yan. The Brothers. Tapos dito sunod-sunod rin, no. Yan. Simultaneous yan mamaya yung kanila. Tapos isang pan lang, isang music lang yan sila lahat mamaya. Isang via Bluetooth yan siguro yung kanila. Yung sound nila lahat. Yan, oh, mga sound system, oh. Sunod-sunod na po yan hanggang doon po yan. Kaya tayo napakaingay na yan mamayang hapon. Oh, diba? Yun, oh. Puro sound. <laughs> Diba? Fiberglass. May flag raising pa sa munisipyo, kaya pala sarado. Dito din, oh, hanggang doon po yan. Ayan, oh. Diba, may sound. Ayan, oh, pauwi na po tayo, mga bossing. At kita-kits na lang mamayang hapon ulit, no? I-edit ko muna to para ma-upload ko kaagad. Tapos mamayang hapon, mag-upload ulit tayo. Tingnan ko lang or baka bukas na lang yung iba, no? Kasi baka dalawa rin bukas, no, yung parade at saka yung opening salvo. Yan. Ito sa umaga, December 16 na update sa umaga. Ayan, no? So hanggang dito na lang po, mga bossing. <laughs> Update na sabay bumili ng gata. <laughs> Ayan, ba't namamatay ito? Okay. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Love you all.